Kain tayo mga master. Ulam natin pinaksiw na sapsap. Oh, ito mga master, luto muna tayo ng pinaksiw na sapsap. Alam kong uh, marami ang paborito yung ganitong uh, luto na paksiw. Ayan. Ang sarap niyan. May nilagyan natin ng okra, tapos sili, sibuyas, bawang at luya. At syempre, lagdagan din natin to ng ganito. Okay. So, paki-comment naman mga master kung ano ang tawag sa inyo yung ganitong isda. Sa amin ay sapsap or lawayan. Ayan. Napakasulit, napakasarap nito mga master pag inyong natikman to. Ayan, luto, lutong uh, probinsya po ito mga master. Ayan. Ah, dito muna tayo, magluluto muna tayo bago tayo mag D I Y or magbuo ng mga project na order sa atin na motorcycle battery at saka solar battery at saka power station. Kailangan may lakas tayo para uh, maganda yung ating resulta ng ating uh, mga binubuo. Ayan. Napakasulit, napakasarap. Ayan. Ayan o. Ano? Ah, lagyan natin ng siyempre mantika. Mantika. Ayan. Tapos, sunod natin ay suka. Suka. Ayan. Mm. Mm. Ah. Paksiw sa suka na may mantika. Ayan, may paminta na ito mga master. Tapos dagdagan natin ng konting tubig. Ayan. Sa baso. Okay na. Tapos salang na natin mga master.
Yun. At takpan na natin. Okay. Ayan.